Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! Ayan guys, for today's video guys, meron tayong gagawing vlog. So meron tayong ditong gunting, meron tayong ditong garapon na gamit na si ano to, yung pinaglagyan to guys ng tawag nito, pinaglagyan ng mayonnaise ba yun? So alcoholan muna natin yung gasa natin, linisin natin. So meron tayo dito ganito. So tingnan nyo guys kung anong gagawin ko guys. So mag-ano tayo, mag-experiment tayo guys. Kasi guys, malapit na All Saints Day. Araw ng mga patay ba yun? Do, guys. So meron tayo ditong garapon, isang garapon. And then as you can see guys, marami ako ditong makikita mong mga bulaklak guys. Ito guys ay mga ano to, mga plastic na bulaklak. And then meron din akong ditong ano bang tawag nito, yung pang wallpaper. So ang gagawin natin dito guys ay ano, so gagawin natin to kasi ang dami, ang mahal ngayon guys ng ano, di ba? Ang mahal ng mga bulaklak ngayon ng mga fresh. So ngayon mag-experiment tayo. So stand by.
A few moments later.
Ayan, simulan na natin guys. Mag-experiment tayo guys. So meron akong ganito guys, na galing din ito sa bulaklak. So gusto ko siyang ilagay dito guys. Hindi ko alam kung magkasya siya. Pero sana magkasya. Ito kasi guys, ayan. Didikit kasi natin ito dito sa, gugupitin natin ito guys. Susukatin natin. So, saan na yung gunting natin guys? Ah, ito. Kailangan natin itong gupitin guys para kumasya dito sa So, tingnan natin kung anong kalabasan guys. <coughs> Dumi guys, tanggalin natin itong mga dumi na ano. So ito guys, dito natin ilalagay sa gitna guys. Ito guys, experiment ko lang ito guys ha. <coughs> Kasi every time guys na magna November 1, lagi kami nauubusan ng mama ko pag bumibili ng, yung mama ko pag bumibili ng bulaklak na fresh, lagi siyang nauubusan sa palengke or doon sa bayan. So ayun. Meron pa ako dito guys na candle guys, scented candles to guys. Raspberry yung flavor niya. So gagamitin namin ito, tapos bibili lang kami ng isa pa. Isang balot na malaki. So yun na lang ang gagawin namin guys. So ayan na guys, so di ba? <coughs> Babalutan natin lahat yan guys. Huwag kayo mag-alala. Okay? Babalutan natin lahat yan para maganda yung kalalabasan. Dumi. Tingnan ko muna to guys. So stand by. So ayan guys, welcome back to my channel guys. So ayan guys, nabalutan na natin guys, di ba? So ngayon guys, nabalutan na natin siya. So ayan. So ang gagawin natin guys ay ganito. Wait lang. So ngayon mag-form na tayo ng, so pero mas maganda yung lagyan natin yung, so cover na, lagyan pa natin ito guys para maganda tingnan. So standby muna kayo. Ayan guys, welcome back. Ayan. So nakobera na natin lahat guys, di ba? So para na siyang vase talaga, para na siyang flower vase. So ngayon guys, ayusin na natin yung bulaklak. Maglagay na tayo ng bulaklak guys. Hindi natin ito uubusin guys.
Mag-ano lang tayo ng bulaklak. So, tandaan natin guys. Since meron tayo ditong pink, diba? May pink tayo dito. So, ito, tanggalin na lang natin muna to. So, tatanggalin natin ito guys, para makuha natin yung itong pink na, ano bang tawag nito guys? Wala. Oh, so, ito. Tanggalin muna natin ito. Gupit na lang natin ito kasi ang hirap tanggalin. Parang nagupit yung ano kasi. So, ayan, yung ribbon magagamit pa natin. Ito, gamitin natin ito guys. So, ito kasi magagamit natin ito dito. Diba? So, magagamit natin ito dito. Ganun lang yun guys, kasimple. So, ayan guys. Lalagyan natin yan. Tapos tutupin yan natin yan mamaya. So, ano muna natin itong mga bulaklak. Tingnan niyo yung bulaklak guys. Oh. Madami pala to guys. Madami. So, may ano siya, may alambre. So, yung alambre magagamit natin yan. Yung pangano talaga. Pero kailangan natin itong magagamit pa po natin ito. So, dalawa naman ito guys. Dalawa. So, dalawa ang gagawin natin guys. So, bali, ito guys, kasi masyadong maano. Tupiin na lang natin ito ng ganito guys. Ganyan. Diba? Pero, igigitna natin siya. Diba? Oh, diba guys? Oh. Ganyan. And then, kailangan natin ng pampabigat. So, kuha muna tayo ng pampabigat guys. Lagyan natin siya ng, so, mangangailangan tayo ng karton guys. Mangangailangan tayo ng karton.
Kuha tayo ng karton. Diskarte lang yan guys. Tapos saka natin siya lagyan ng alambre. Ayun, magagamit natin yung alambre guys. So, diskarte lang. Diba? Diskarte lang guys. So, lagyan natin ito ng alambre guys. Ayan. Diba? Diskarte lang diba? Diskarte. Diskarte lang. Lagyan natin ng alambre guys. Excited na ba kayo guys makita yung whole ano, yung kabuuan guys? So yan, ganyan yan guys. Lalagyan pa natin yan ng, sisiksikan pa natin yan guys ng mga papel-papel para bumigat. So huwag natin ipailalim masyado yung bata ko guys, maingay. Pasensya na kayo. <laughs> Diba? Maganda ba yung flower vase ko guys? Maganda ba? Bakit may ganun? Bakit may ganun? So kailangan lang natin isiksik maayos guys. Kailangan masiksik, nasiksik siya guys. Diba? So, doon siya. Tapos mamaya siksikan pa natin siya ng mga guys. Kita nyo guys yung ginagawa ko. Ayan.
Kailangan lang natin guys ipantay yung bulaklak. Bulaklak. So, ano? Ayan guys, oh. Ayan, yan yung dadalhin natin sa Kamposanto guys. Ito para sa lola ng ano, sa mama ng lola, sa lola ko. Sa kay ano, kay Mama Iya, yung sa mama ng mama ko, lola ko, sa side ng mother ko. So, pero may ilalagay tayo dito guys. Lagay natin ng ribbon. Lagay natin ng ribbon. Diba? Maganda ba guys? Maganda guys. Lalagyan ko siya ng ribbon dito. Ayan guys. Charan! Ganda ba guys? Ganda. So ito naman guys, since blue ito guys, sa lolo ko naman ito guys, sa side ng tatay ko guys. So kailangan ko pa mag-provide ng isa pang bottle. Tapos, ayan, babalutan din natin. Ayan. So ito para sa lolo ko. And then bibili na lang kami ng mga extra na flower na extra para sa mga lolo-lolohan ko na mga iba ko pang ano, iba pang relatives namin guys, na patay na guys. So ito guys, hope you like it guys. Thank you. Ang ganda ba guys? Maganda no? Ayan. Ito para sa lola ko to guys, kay Mama Iya. Ayan. So, ayan guys. So kailangan kong maghanap ng ano, ng alam ko meron ako dito. <coughs> So, thank you guys for watching. Sana nag-enjoy kayo guys. Salamat. Ayan, ganda na guys, no? Bye-bye!